God, for this video, nagpa-change day off ako para lakarin yung SSS ko para sa calamity loan. Nakapag-loan naman ako dati, pero ang sadya ko talaga, dineactivate ko kasi yung dating account ko kasi hindi na active yung ATM ko. So, nag-registered ako ng panibagong ATM account. This is Union Bank. Kaya lang, ang nangyari, hindi na siya katulad dati na madali lang siya mag-enroll. Yung nangyari ngayon sa akin, pinapupunta ako sa malapit na branch, tapos magdala daw ako ng two valid ID sa kanila eh, para ma-activate siya, ma-approve. Then, ma-sure talaga na doon papasok yung load ko. So, napunta ako sa SSS, pero eto pa yung nangyari. Sayang. Tapos babalik pa ulit ako. Wala akong napala. Kung sa bagay, kung hindi naman ako babalik, hindi talaga ito maaasikaso, sayang. Yung bago pala sa SSS, dati pagpasok mo pa lang, bibigyan ka na ng number, tatanungin kung ano kailangan mo. Pero ngayon, pagpasok mo, sasabihin mo yung kailangan mo, tas pipila ka. Ngayon, habang pumipila ka, yung pila na yun para lang sa number. Kung una pa lang pagpasok mo, nakinig na sila sa concern mo kung ano yung dapat mong i-update, kaya ka nagpunta. Dapat alam na nila yung gagawin nila, di ba? <laughs> Kasi papipilahin ka, tas wala nang pala dun yung kailangan mo. Ay nako, useless talaga yung pagod. Sayang day off.